Ay isang uri ng kagandahan. Kaya kung handa ka na, simulan natin. Number 10. Mugshot na nagbago ng kapalaran. Hindi inakala ng buong mundo na isang mugshot lang pala ang magiging susi sa pag-angat ng buhay ni Meki Alante Laki. Sa North Carolina noong year 2016, siya ay naaresto dahil sa theft at speeding, isang pangkaraniwang araw ng pagkakamali para sa ilan. Pero pagkalathala ng kanyang litrato online, agad itong naging viral. Bakit? Isang tingin lang at mapapansin mo na agad ang kanyang kakaibang mga mata. Isa ay kulay asul, at isa ay kulay itim. Ang kombinasyon ng kanyang matinding aura at kakaibang eye color ay naging sapat para kilalanin siya ng buong internet. Para siyang karakter mula sa pelikula na hindi mo akalaing totoo. At doon nagsimula ang lahat. Ang modeling world ay biglang napatingin sa kanya. Sa loob lamang ng ilang buwan, natanggap niya ang mga modeling offers na noon ay pangarap lang niya. By August of 2016, pumirma siya sa Sinclair's Modeling Agency sa Atlanta. Isa itong malaking hakbang mula sa bilangguan papunta sa runway. Isang patunay na kahit ang mga pagkakamali sa buhay ay maaaring maging pintuan papunta sa mas maliwanag na bukas. Basta't may kakaiba kang hatid sa mundo. Ang kanyang kwento ay nagpapatunay na minsan, ang second chance ay dumarating sa pinaka hindi inaasahang paraan.
Yan, ate. Tingin, tingin, dali. One, two, three, go! Oh, ganda naman ng eyes ni Scarlett. Tingin nga. Huwag galaw. Yan oh. Oh, beautiful. Beautiful Scarlett. <laughs> Ha?
Ano yung sinasabi nilang sahod yung tainga niya? Tingnan mo tainga niya. Ba't sabi Sahod yung tainga niya?
Yummy. Hindi. Tingnan. Tingnan. Pag ganun kasi, pa-curve. Yan oh. Para si Gia.
Alin dyan?
Yun.
Ah, yung pang ganon?
Hmm.
Ah.
Yan, naghahakot din yan ng ano eh, pira.
Papa, bigyan ako.
Hmm.